Tapang,
Ha?
Saan po kayo galing?
nahagod
Saan ka po, Ali?
Yan po sa Sierra Bros.
Ha?
Alam pa sa Sierra Bros.
May dala pating ako si tatay.
Yung mga kaibla, uh, mapagpalang araw, ano? Habang nagmamotor tayo papunta doon sa ano, sa Panganiban, nadaan, nadaanan natin si tatay. Ano po yan, tay? Naglalakad si tatay mga kaibla, sobrang init, tapos nakayapak siya, tapos yung anak niya nasa ano, nasa tuktok. Bakit po yung ginagawa, tay? Bakit po yung ginagawa?
Ah, wala, pag wala kasi kaming pera, pambakal ng bulong, ganun ang ginagawa.
Ah, wala po kayong trabaho.
Wala, nangangalakal lang ako.
Ah, nangangalakal.
Ako
So yun mga kaibla, ayan. Ah, try natin, meron yata tayo dito sa malamang. Bigyan natin si tatay. Ayan, may nakasulat na karatula sa harap niya. Ano, naglalakad siya, nakayapak. Ano yung anak niya, oh. Yun, sa mga solid kaibla natin dyan, baka naman, mga nakakapanood dito, sana i-share nyo para matulungan sila tatay. Ano, taga saan kayo, tay?
Sa Sierra po.
Saan po?
Sierra Bros.
Sierra Bro? Labo din yun.
Sierra po.
Ah, Napocor. So, ayan.
Saan ang pinakabahay mo talaga, tay?
Naka Sierra Bros po.
Napocor daw. Ngayon, tingnan natin mga kaibla. Bigyan natin si tatay kahit magkano, ano? Ano ka pa dyan, ma'am? Ah, tingnan natin kung magkano ito lahat. Ang ibang bids dito eh. Bigyan natin ito kay tatay, ano? Nadaanan ko lang siya mga kaibla. Nandito tayo sa ano, sa part ng labo, ano, ayan. Sa mga nakakapanood, baka naman may makahatid ng tulong kila tatay, ano, ayan. Grabe, oh, pasan-pasan pa niya yung anak niya, oh. Ayan, oh. Diba? Tapos nakayapak pa si tatay. So, yan, bigyan, abutan natin yan si tatay kahit magkano.
Ang dami natin dyan, oh. Wala ay sabi sa inyo.
Ayan. Ang dami nating ano. Bigyan na natin ito lahat kay tatay. Ano, tay?
Ano yung abot?
Ay, madami din naman pala. Hmm. Tay, oh. Gulpi yan. Oh, nahulog. So yung mga kaibla, binigyan natin sila tatay kahit magkano lang. Ano, kawawa naman. Ayan, tay, mag-ingat po kayo ha. Mag-ingat po, tay. Ayan mga kaibla, grabe, nakakaawa naman si tatay. Tingnan nyo.
Habang tinitingnan kong naglalakad palayo sila tatay, parang dinudurog ang puso ko. Grabe, awang-awa ako sa kanila. Kaso walang magagawa. Yun lang yung kaya kong itulong sa kanila sa ngayon. Tay, pasensya na po. Yan lang po yung kaya kong ibigay sa inyo ngayon. Sana balang araw magkita ulit tayo. Ingat tayo.
Grabe mga kaibla, Diyos ko. Maswerte pa rin tayo, ano, kasi hindi natin kailangan gawin yan. So yun, sa lahat ng nakakapanood dito, sana ma-share nyo yung video natin para matulungan sila tatay. Yun lang. Thank you.